Good afternoon. Sobrang init po. Ingat tayo lahat, ano? Pag tayo lumabas na sa yung sobrang tanghali, ganun, ano? Kaya mo ngayon, no, sa daan, no, puro walang tao. Pag lumabas kayo, lumalabas yung init niya, no? Parang last Sunday, I share ko lang sa inyo ang experience namin this Sunday. O, last Sunday nga. Bukas namin, <clears throat> every Sunday we are open <clears throat> 8:30 to 5. Minsan 6, depende sa customer. Mga 9 plus, biglang lumabas ang tubig sa labas. Naapaw-apaw, sabi ko, "Naku, patay, nabaha na, baha, babaha na naman." Pero tiningnan ko naman Chinese calendar, no? Hindi naman 1 or 2. Kasi ang umaapaw is 1 or 2 na moon. Yun calendar namin na Chinese, 1 or 2 or 15 or 16. Pero yung last Sunday is 22. Sabi ko, hindi pa naman full moon, bakit biglang naapaw ang tubig? Tapos biglang nag-apaw, naku, napanik na kami, tinaas ko mga stock ko, no? After that, sabi ko, "Santiago, tulungan mo pa kami, huwag mo palubog, pataas yung mga tubig." Nako, kami tatlo lang babae, wala naman makahakot. Ako naman senior. Ay tayo, takot naman ako na tayo yung sa tubig, baka madulas ako. Kaya nag-pray ako kay Santiago, tulungan mo po kami na yun, wag mag-apaw hanggang dyan lang. Alam mo, sobrang miracle. Ang nakaupo ako dito, yun, nakaupo ako dito. Yun sa baba na tubig, hindi, hanggang dyan lang, oh. Sandali ha, pakita. Andyan lang, oh, andyan lang. Kaya nga dinikit ko kasi yung tubig dito sa butas lumalabas. Hanggang dito lang ang tubig, stop na. Hindi na pumasok. Nakakataka pa, no? Yung sa upuan ko sa loob, hindi nabasa. Wala. Kaya sabi ng tindera ko, "Talaga, ma'am, si Santiago andito, nagpo-protect tayo. Pati upuan mo, hindi nabasa." Dito po, talaga, hanggang dito lang. Kaya, ang linagay ko semento para hindi umapaw yung mga tubig. Dito, wala, oh, nakaupo ako dito. Wala, walang tubig. Dito lang sa tabi, oh, kay Inday doon ang lugar niya. Napakaka-thank you. Thank you ako talaga. Thank you talaga ako kay Santiago. Sabi ko, "Thank you, thank you, Santiago. Hindi mo kami pinabayaan malubog ang mga stock natin." Tapos yung mga katulong ko, kawawa naman, yun ang tubig.
Hanggang 11, na-stop talaga. Tapos nadinig ko, yung hotel, nabaha din. Anson, nabaha. Buong Salazar and Masangkay, apaw ang tubig. Ang kotse, hindi makadaan. Sa amin lang, at least, slight lang. Hindi sobrang taas, basta pagtayo mo lang, maapak mo lang yung tubig. Kaya it's kung may believe tayo sa isang saint, talaga tutulungan ka. Sa pag may problema kayo, tawagan niyo si Santiago or si Mama Mary. Ako, tinawagan ko kasi Santiago, si Mama Mary ko dito. <clears throat> Si Mama Mary. No? Tapos Santiago, Santiago ko. Sabi ko, tulungan po kami, huwag iapaw mga tubig. Kung naniniwala talaga, if we are <clears throat> thinking positive, pag naniniwala tayo, tutulungan ka talaga. So, sobra-sobra thank you ako kay Santiago and Mama Mary na <clears throat> tinulungan kami. Hindi nalubog ang tindahan natin. Slightly lang na yun ang tapos nagte-thank you ako. Hanggang dyan lang, hindi niya ako linampas ng tubig sa kakaupo ko dito <laughs> nagbabantay. Kaya natataka ako, it's a miracle na hanggang dyan lang <clears throat> ang apaw niya. Kaya kung may mga Santiago tayo, may mga Mama Mary, everyday pray tayo na Philippines will be peaceful, hindi maglindol, walang lindol, walang lahat, no? Sana peaceful tayo. Kung meron man, slightly lang, parang kami. Ngayon naman, inaayos namin kung saan lumabas ang tubig. Naghanda kami sa <clears throat> Ghost Month. Chinese Ghost Month is July. Yan ang pinakamataas na apaw. Kaya natatakot kami sa Ghost Month. Every Ghost Month, <clears throat> yung mga stock namin, hindi namin dinalagay sa baba, puro tinataas namin sa second floor, no? Kaya mag-ingat tayo sa lahat ng na lugar na malapit kasi kami sa tulay, umaapaw ang tubig sa tulay, no? Pero it's not a month of apaw eh. Kaya na-prepare kami sa July po ng Chinese, another big <clears throat> apaw. Kaya kahapon, umpisa na kami nag-ayos, pinataas lahat para si Santiago talaga binantay kami. So, very thankful kay Santiago na tinulungan ako na hindi peaceful kami, walang problema, maski na tatlo lang kami babae. At least ano, na-survive namin yun baha po.
Oh, thank you, thank you. Be positive, mag-thank you tayo, mag-pray tayo every day na walang disaster, walang peaceful. Pag lumalabas ako o dito, sinasabi ko kay Santiago, Mama Mary, protect me from lumabas kami safe and papasok safe. Walang nangyayari sa akin. Pag lumabas ako, sasabihin ko, sumama ka sa akin ha, tulungan mo kami ha, safe, peaceful, and peaceful umuwi. Yan lang po. Thank you ha, nak yun lang ako na pinapa yung ko lang sa inyo anong miracles na binigay ni Santiago sa amin. Thank you po.